Ah, ako nga pala si Michael C. De La Cruz na kung tawagin ay TOYBITS Loft, TOYBITS Palahe, sa Santa Rosa, Laguna. Uh,
Ah, bale idol, anong year po kayo nag-start mahilig sa pangangalapate?
maliit pa, elementary pa lang, namimili na kami ng kalapati sa ano, sabi niya kay Kuya Boy.
Elementary.
Tapos napatigil, ayun, nung nagkaasawa, tapos nakilala ko yung pinsan buo ng misis ko, yung Nelson Pato, nagkakalapati rin.
Opo. Nangangalap.
Siya yung nangingganyo sa amin na maglaro kami ng kalapati na karera. Doon nagsimula yung mga bloodline ko na galing kay Extra Line, Nelson Fajardo.
Ah, yun po. Strong line po. Idol, bali yung, yung pinagsimulan nyo po nung bata kayo, ano po yun, idol? Ah, pangarera na rin po ba? O...
Hindi, wala. Habis lang. Mga ano lang.
Ah, okay. Okay po.
Pero usong-uso noon, dagitan at saka yung talian sa paa ng, oo, yun lang, gano'n.
Talian sa paa. Opo, opo. Ah, so baga, wala pang street race, wala pa.
Wala, wala, hindi, wala, walang bata pa lang, oo.
Kumbaga, larong bata pa lang po talaga. Bali, idol, ah, ilan po yung bloodlines na gamit nyo ngayon?
Parang siguro, mga ano to, mga walo, sampu, gano'n. Yung iba kasi, may mga tropa na pinahiram, yung, ka, hindi namang ano, hiram lang, pinatetesig sa yung bloodline para mala, kapag hindi natira sa kanila, pinapa, ano nila, pinagagamit nila kung ano kalalabasan.
Hmm. Opo, opo. Opo. Okay.
Tulad nun, itong huling pinanalo ko sa Calamba, si L M P A, three, uh, third overall, tsaka fifth overall sa Calamba, na super set Y B yun.
Okay po.
Uh, ayos naman, maganda na. Nagtapos si nagpuling winner ng last lap, Masbate.
Opo. Tapos yung, yung nag-overall nyo po sa isang malaking club dito sa atin sa Calabarzon, ah, ano po yung bloodline nyo pong ginamit doon?
Uh, ang gamit ko doon yung extra line, uh, galing kay extra, ano, kay Melson Pardo.
Strong line.
Pero binili ni paring Orly yun, kay Sir Jeff, yung isang teacher na bumili ng rekta kay Melson. Uh, hindi na siya natututukan yung ibon, binili ni paring Orly.
Ah, okay.
Tapos nagkaanak, yung anak doon, pinahiram sa akin ni pare, tinesting namin doon sa, kung tawagin ko Ibana, na galing sa Cavite.
Okay. Okay po.
Ayun, yun ang pinag-cross ko. Yun, nakadali ng ano, third overall sa C S W R P C.
Ang galing.
First time kong manalo ng ano, medyo may hilab-hilab na papremyo.
Ang galing. Ma- may labi lang po talaga, ano, idol.
Oo. Oo.
So, isa sa malaking club dito sa Calabarzon talaga din, ano, idol.
Oo, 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 C S, oo.
C S W R P. So, bale, idol, ah, uh, nandito po po ba yung mga breeder na ginamit nyo doon sa mga nananalo nyo po?
Yung pagkakuha, nung pagka-breed ko noon, yung nanalo, pinalik ko na rin kay pare yun.
Ah, okay po.
Kumbaga, pagka inakay. Kung tutusin, talaga yon, parang may tama yung dibdib niya sa ilalim.
Okay, bali,
Parang, pare ko, parang piyaut ba? Parang gano'n. Eh, reject na kung parang tingin.
ah,
Eh, sabi ko, sayang naman yung ring na andun na, itinuloy ko na lang.
kum,
Kasi bahala na, tirang Batman na lang, gano'n na lang.
ah, tirang Batman.
Oo. So, hindi ko akalain na pagdating ng Caticlan at saka ng Mindoro, tatawid siya ng tatawid.
Mag-o-overall po. Ang galing, ano, idol.
Oo, ganyan.
Ah, bali, long distance bird po talaga sila, idol.
Tapos, mm, talagang ano, bumibira pagka mga extra long line kasi ang linyada nun, once na tumawid ng dagat, Kung nakatawid na yun, basic na ang Calbayog at Balogan. Tacloban na lang pag-intindi mo at saka MacArthur.
Ayun, so preparation pa rin po talaga, no, idol?
Ganun naman, oo. Oo. Pero sa linyada nila, talaga tumatawid ang, ang mga lahi.
Tumatawid po talaga. Oo.
Kaya yun, uh, sinuwerte naman.
Ayun.
Ayos naman.
Bale, idol, pwede nyo po ba kaming i-loft tour sa inyong loft?
Oh, ito ha, <laughs> pasensya na kasi wala, inuna natin yung panghanap buhay, pero ito na muna, oh.
Hanap buhay po talaga, opo, totoo.
Pagka ano na lang, nakadali tayo, tsaka, oo.
Pag nakadali po ulit, ano po, idol? Ayun. So, bale, anong section po yan, idol?
Dati kasi, nahihirapan ako ng sama-sama, north-south summer. O ngayon, binigyan ako ng mga kahoy na scrap kasi dati doon ako nakatira.
Okay.
Eh ngayon, na swerte lang naman dito na kami tumira sa sarili na.
Okay. Sarili na.
Yun, dito na ako nagatiga ng mga paunti-unti ng mga kahoy. Nung hindi pa ako nananalo, nandito na to.
Opo. Ah, okay po.
Kumbaga, ito na yung loop talaga.
Kahoy, yung kahoy po, ano.
Oo.
So, bale, idol, dito po yung pina-champion nyo.
Ayun, ito, ito.
<laughs> Ang galing. Ito na pala, yung champion bird.
Ito, ito, ito.
Bale, idol, ilang categories po yung naihakot niya nung inilaban niyo po siya?
Basta nanalo to ng second overall sa two laps, tapos third, over, third overall sa Y B, at saka O B, super set winner. Tapos first overall champion siya doon sa maliit na club sabi niya kay ano, kay kay Bong Montanes.
Mm.
Uh, champion siya doon.
Champion siya doon.
Oo.
So, bali, double crown, ano, idol?
Tagos, tagos siya.
Bali, double crown.
Do, oh, dalawang club yung nadali niya.
Dalawang club, grabe. Ano siya, idol? Cock or cock po, ano?
Kak, uh, kak.
Ang gandang ibon ito. Grabe, ang laki pala ng hinakot nitong ibon na to.
Oo. Tsaka ito, mayroon siya dito parang ano eh, yung baluktot yung uh, dibdib niya pag sinalat mo.
Ah. Bali, medyo may ano po siya.
O parang may curve na ano siya. Uh, pero ang lolo nito, champion ng club ng Tagapo kay Monching ano, kay Monching.
Okay po.
Kumbaga, tsaka sa M R P C. Pero hindi ko tinago sa M R P C, doon lang sa club namin sa Tagapo eh.
Ayun.
Uh, first overall, first overall.
So, bali kung napatagos pa pala, tatlong club pa.
Pwede, oo, pwede. Oh. Yung, ano yung lolo niya?
Ano, idol?
Um, pero nung last lap namin, MacArthur, nakauwi yung lolo niya ng after one month.
Yung lolo niya. Pero matibay po talaga, no?
Oo, pero champion na rin naman siya. Yung last lap na, oo.
Champion na rin. MacArthur Clacker, eh, MacArthur finisher, ano, idol?
Oo. Oo, MacArthur finisher.
Galing.
Tapos ang nanay naman nito, bago i-breed to, inilaro ko muna ng South. Tumapos ng Allen nung nagpa, nagkaroon ng parang bird flu ba yun?
Bird flu po.
Oo.
Ah, kumbaga yung magulang niya po talaga, eh talagang nailipad din po.
Mm. Oo, yung nanay niya.
Ang galing.
Tapos, nilaro ko sa ano, sa C S na uli ng Norte.
<laughs>
Ano na, derby na, wala nang training-training.
Diretso na.
Diretso na.
Yung nanay niya po.
<laughs> Uh, kumbaga, oh, yun.
<laughs> Ang galing, ano, idol.
Ay, kumbaga, parang magulang na kasi.
Proven and tested.
May, may ano na eh.
May utak na, kumbaga, no?
Oo, oh, yun.
Buong-buo na yung loob niya.
Kaya lang, nung umuwi ng Aparri, may tama lang sa dibdib niya.
Dibdib po.
Kaya, nilagay ko Santa Ana, akala ko makaka-recover. Wala na rin, hindi rin nakauwi.
Wala na po.
Oh.
Pero baka sakaling makauwi pa, no, idol?
Pero, bago, oh, bagay, bago naman siya mawala yung mga anak eh, nakapagbigay. Oh, may kapatid pa to, isa sa C S.
Nakapagbigay, ano?
Andito, ayun. Ah, nakadali rin ng ano yan, ng, sa C S area.
Ayun. C S area po.
Mm, pampito.
Ah, overall din.
Oh, nakadali din naman. Tapos yan, dapat super set winner din ng ano yan, ng South, ng C S. Ano, six nine nine. Pio Durando lang nabutasan. Pero, isang butas.
Kapos na kapos lang, konting-konti lang. <laughs> Ano po?
Ano, kumbaga, lahat ng ano yung clock lahat, yun lang Pio Duran. Siguro, unang tawid, napalayo siya, kaya umikot, oh, kaya diretso.
Pio Duran lang. Oh, umikot, ano, idol. Imbis na tinawid niya yung, ano,
Pero yung Calbayog at Baloga, tatawid, clock lahat.
clock po talaga siya.
Oh.
Ang galing, ano.
Uh, oh, kaya
Kumbaga nanibago lang, ano, na wrong way lang po talaga. Bale, idol, ano po siya? Ah, ano lang, no, ilang minutes lang yung
isang puntos lang.
ilang minutes lang, parang segundo lang ang kinat off niya, ano, idol.
Oh. Kaya nga, oh, dumating siya dyan eh, sabi ko, ah, sayang. Pero kilala ko pa rin.
Pero kung nag-clock po siya nung panahon na yon, super set.
Ah, super set, tapos oh, papasok sa overall.
Ang galing, ano.
Wala eh. Ganun talaga karera.
Oo. Mahiwaga pa rin po talaga, no, idol.
Hmm. Na,
So, bale yan, idol ngayon, breeder niyo na po siya.
oh, dati kasi, ano, pag may nakakakursunada, minsan binebenta ko yung mga ano, katwiran ko. Basta may anak, may apo, nasa akin, okay na sa akin, basta nandun yung dugo.
Okay na po. Yung dugo.
Ganun ang paniniwala ko.
Genes po pa rin talaga, no, idol.
Oo. Pero ngayon, naisip ko, wala na rin kasi akong breeder. Tumigil kasi ako noon eh. Naubos yung mga breeder ko. Nung nagtigil, nung nagkaroon ng bird flu, in-out ko na in-out ko yung mga ibon ko.
Opo. Ah, okay.
Parang nabwisit sa ano, gawa nga ng walang karera, walang, wala ibon ko eh, wala wala isang daan.
Okay. Opo. Pero yung mga overall na anak po, eh, tinabi nyo po?
Hindi, wala. Binili lahat. Oo, yung iba kinuha ko.
Binili lahat po. Ah, okay. So, bali siya lang po natira.
Ah, ina- Hindi, ano na to, mga meron tong yung nanay na natira sa akin, naka bumalik nga, sa Taan na finisher din.
Mm.
Kumbaga, ano, eto lang ang natira, tsaka yung isang bumalik ko na, ano ko, yung extra line ko na Victor Lim, na cross ng extra line.
Victor.
Yun, dalawang linyada.
Mm, okay. Yun na lang po ang mine-maintain nyo ngayon.
Oo. Yun, yun na lang.
Ayun.
Kumbaga, mas maganda yung ano eh, kung ano yung bumibira sa tumi, ano, yun na lang pinapaikot ko.
Opo. Kung mag-cross man, manaka, oh, sa kanila pa rin, ano, idol?
Pag mag-cross, sa kanila pa rin. Oo, hindi ako nag-aano ng hindi ko-cross sa kanila.
Sa proven line po talaga, no, idol?
O ba, oo. Pag may nabili ka, tapos silang pa pa, hindi. Ang ginagawa ko, kung ano yung bumibira, yun ay ipapares ko na. Kumbaga, ano ka na eh, tiwala ka na.
Oo.
Oo, tiwala ka.
Tiwala na po. Kasi may laban talaga, lalo duluhan, ano, idol?
Kaya nga,
So, bale, idol, yung naging preparation nyo po sa kanya, first lap hanggang mag Umuwi ng last lap, ano po yung mga ginawa niya sa kanya? Ah, binigyan niyo po ba siya ng kapares? Ah, binig...
Hindi, kaparis na, pero nung huli, ano eh, mahilig kasi ako sa ano eh, karera na lahat ng bagay na dapat mong gawin, gawin mo na pagka, ah, karera na.
Okay po.
Yung may paso, may pares, may gano'n. Kaya lang, dapat lang, tatama ka lang talaga sa paitlog.
Mm-mm.
Kung, kung hen, oh, mahirap kasi pag hen, eh, palibasat kak siya, paitlog na yung asawa, kaya habol siya.
Timing po talaga, no? Oo. No, habol siya.
Oo.
No problem, ano, idol?
Mm, tsaka ito, wala kang problema sa ibon na to, basta pag dumapa dyan, diretso agad.
Ah, hindi na siya natambay.
Hindi siya, oo, hindi natatambay na ano. Ang ano siya eh, kumbaga eh, territorial siya, parang gano'n.
Ang galing, ano?
Yung kanya, gusto niya lagi yung bahay niya, walang,
Ah, okay. Walang makakalapit, ano, idol?
walang, oo, walang ano na ibang barako.
Saka meron na rin siya kasing inuupuan na nest na, no?
Oo, pares, oo.
Kaya matapang na.
Kaya magaling pa rin yung pagkaalam na paitlog na yung babae. Habol talaga lalaki.
<laughs> Oo.
Uuwi-uwi pag gusto nila eh.
So, bali, idol, yung itlog nila nung kinakarera mo, pinapisa mo pa rin?
Oo, oh, pinapisa ko. Ano na, kumbaga, last lap na ano ng itlog na.
Ah, pinapisa pa rin.
Yung asawa niya na.
Ah, okay, timing, ano?
Oo, timing siya.
Timing na timing talaga. Kaya pala, <laughs> talaga motivated na makauwi, ano, idol?
Oo. Oo.
Grabe ang husay ng preparasyon. Bali, idol, ah, ano po sa kanya? Ah, nagbibigay po ba kayo ng mga synthetic na antibiotics, ng mga herbal?
Sa ano, ayan, ano, malunggay, isa tanlad, tsaka yan, itong ano, oregano.
Ano po yung mas madalas?
Tapos, ano lang ako, Power Wings, tsaka Super B twelve.
Ayun lang.
Ganun lang. May B twenty-two powder, yung halo.
Sa patuka na po, ano, idol?
Oo, tapos yung mga, yung mga tulume. May ganun din.
Ah, simpleng-simple, ano?
Kung ano yung ano lang, pero hindi yung sadsaran talaga sa gamot.
Oo.
Tsaka ano, may araw talaga na bigay.
May ah, timing pa rin po talaga, no?
Oo, oo, hindi pwedeng ano.
Saka number one, focus po talaga dapat, ano?
Oo, hindi pwede yung pa-easy-easy ka lang na ba.
<laughs> Oo.
Kala mo ka lang naghihintay ng training. Hindi, pag derby ba, kung maaari, mali mabali leg mo kakahintay, talaga hintay mo.
Sa mm. Oo, idol, ano?
Mag-clock lang.
Kasi siguradong makakauwi pagka nasa preparation talaga, no, idol?
Oo, tama. Pag derby, hindi pwedeng petik-petik.
Paata-ata lang, ano, idol?
Oo.
Yan.